Gusto nyo magkaroon ng smart TV, pero wala kayong budget katulad ko. O, tiis tayo sa luma. Buti na lang nakahanap ako nito.
Dahil ito ang magiging solusyon natin.
Na kahit hindi wifi ang aking TV, makakapanood pa rin ako ng YouTube tsaka Netflix. Charot, no? USB lang yan, mga kainahan, pero iyan yung way
para magiging smart TV ang ating lumang TV.
O, diba? San ka pa?
Pero syempre, mga kainahan, before ka pumasok sa kung saan-saan, ay pumunta ka muna sa settings para i-set up ang iyong wifi. Yes, mga kainahan, kailangan nyo i-set up yung wifi nyo tsaka yung password. Tapos, pagka-connected na, edi bumalik ka na at pumunta ka na kung saan mo gusto. At paalala, mga kainahan, no, hindi ka makakapasok ng Netflix kung wala kang account. So, kita nyo naman, nag-appear yung payment, bayad-bayad daw pag may time. Pero syempre, medyo mabait yan si Netflix kasi may ilang days pa yung palugit bago ka hindi makapasok ng Netflix. Pagkatapos niyan, lipat tayo sa YouTube or YouTube. Bahala mo eh.
Search lang natin, depende kung ano yung gusto mo. Lampas isang taon na pala itong Wi-Fi USB natin, pero ito, buhay pa rin, mga kainahan.
Gaya ng TV ko, mga kainahan, no, 15 years na yan. Kinausap ko na rin yung TV namin na wag siyang masira hanggat wala pa akong pambili.
Paalala pala, nakadepende sa Wi-Fi nyo ang makukuhang signal ng ating USB Wi-Fi. Kaya kung nagustuhan nyo ito, ano pa inaantay nyo? Bilhin na!